Ilang days bago mag-react.
At least mga
Hmm.
Di ba?
four days.
So, tinitingnan nila, siguro nag-usap-usap ah, anong, sta- anong strategy natin.
Correct. Hmm.
So, yun na siguro, pag-usapan nila N B I, then doon makikita nila, magi-gauge nila hanggang saan itong lalim nung tama nitong si alias Rene, then doon sila magre-react.
Hmm. Correct.
Pero ah, ako sa tingin ko lang, malalim to. Hindi naman itataya ni alias Rene yung buhay niya, lalabas siya nang wala siyang hawak na ebidensya. Gaya ng sabi niya, eh, siya ay nilagay doon sa condominium ni Risa.
Hmm.
So sa
Hmm.
No. Ayan po, uh, isa lamang po ito sa mga parte ng video kung na kung saan na tinalakay ng mga banateros kasama si Cathy Binag na napag-usapan po nila tungkol sa whistleblower o tungkol kay alias Rene na talaga namang na ano nga ba ang kahihinatnan ng isang witness o yung tinatawag na whistleblower. Kapag once na pumasok sa maling tao o maling landas na tinatawag na bayaran, siya kasi ang masasabi nating maihanay sa taning witness. Kung tutusin, napakadelikado ng buhay ng isang witness na kapag ang babanggain mo ay isang malaking politiko na kagaya ni Risa Hontiveros. Kasi po ngayon, uh, ang binangga ni Karen noon si Pastor Quiboloy na, na hindi naman natin maitatanggi na malaking tao rin. Pero kilala naman natin si Pastor Quiboloy na hindi siya ang politiko na talagang uh, katatakutan at babanggain. Pero ngayon, uh, bumaligtad na na konsensya si Karen. Ngayon, ang binabangga niya ay isang uh, politiko na kagaya ni, ni uh, Senador Risa Hontiveros na ginagamit ang kapangyarihan at inaabuso ang kapangyarihan. Tingnan niyo naman kung anong ginawa niya, di ba? Na bigla siyang rumesbak, yung pagre-resback niya sa mga vloggers. At uh, eto, dito naman kay dapat uh, balikan niya si si Karen, si alias, uh, alias Rene, na kumbaga balikan niya to. Dahil ito ang nanumpa at ginawa niyang witness. Dapat yan ang balikan niya. Nanumpa sa Senado na bilang whistleblower o witness. Ngayon yan ang babalikan niya. Hindi yung mga vlogger na uh, babalikan niya. Kumbaga eh, hindi naman talaga uh, nagpakalat. Kumbaga eh, nagkaroon lang ng komentary, comment, um, pagko-comment, opinion sa bawat nangyayari. Di ba?
Kaya heto, ah, welcome po muna sa aking channel at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya dito sa video ito, ah, mae-educate po tayo ng Banateros kasama si Miss Cathy Binag. Kaya umpisa po natin ang video ito sa pinakauna.
Suka na, sukang suka na ako sa'yo. Ah, para lang maintindihan itong mga netizens, itong mga nanonood ngayon na talaga namang gigil na gigil, ah, sa palagay ko, kaya hindi i-final ito sa korte.
Oh, yun nga. Hmm. Yeah.
Kasi nga, pag sa korte, kailangan mo magpakita ng ebidensya. Maglalabanan kayo ng ebidensya. Ah, hindi ba?
Mm. Yes.
Eh, sinasabi din naman nung bata na meron siyang ebidensya. O ako kasi, sa totoo lang, ah, wala naman, hindi ko naman kilala si Rene eh.
Yes.
Kaya nga eh. Baka naman kaya ayaw niyang i- idulog sa korte dahil patas nga ron, di ba? Eh pag sa Senado, hindi ho patas. Talagang yung talagang politiko ang mananaig dito na hindi mo pwedeng kontrahin. Kung hindi, ah, makokontempt ka. Ganyan po ang mangyayari. Pero dapat, ang dapat mangyari dyan ay ipatawag ng Blue, Blue Ribbon o kung sino man yung humahawak na sa Senado ay ipatawag nila yung ka-, ah, alias Rene at, ah, nandyan na rin si, ah, Senador Risa Hontiveros para magkaliwanagan at tutusin kung sino ang nagsisinungaling at hindi nagsisinungaling. Pero dapat dito ay, yun nga, sinabi ni Banateros Dada na kahit nasa Senado ay dapat, ah, ebidensya laban sa ebidensya ang gawin dito. Hindi yung kapag ka kumontra ka sa chairman o sa Senado dyan, eh, makukontempt ka na agad. Sa bagay, wag natin ikumpara sa Kongreso yung Senado. Ah, pwede rin nating magkaroon ng kahit kung hustisya dyan sa Senado.
Hindi naman natin siya talaga, hindi naman natin alam kung anong karanasan niya eh.
Hmm, true.
Nagkaroon lang naman ng Rene dahil may gumawa kay Rene. Sinong gumawa kay Rene? Di ba?
Tama.
Si Senator Hontiveros, eh, ginawa niyang testigo. Sabi nga natin, ang ah, ano, ang nature ng ahas, manuklaw.
Oo.
So kung nakuha mo sa masama itong itong ah, ano na to, testimonya nitong testigo niya, eh hindi malayang bumaliktad dyan sa kanya.
Biblical yan.
Mm.
What you sow, you reap.
Hindi kasi kung nagsisinung pinanumpa ninyo para magsinungaling, Sa uh, nangyari nga sa kanya, eh, di ba, medyo mangiyak-ngiyak nga si Karen, ah, alias Rene, di ba? Nung nagsasalaysay siya dyan sa Senado. Meron siyang nararamdamang konsensya kaya gano'n na nangyari. Pero ito, di ba, naglakas loob na. Ibinulatlat niya na ang buong mukha niya sa social media.
Din, 'di ba? Kung ano yung tinanim mo, yan ang aanihin mo.
Mm.
Kung mabuti, maganda. Kung masama, yun din.
Tsaka palagay ko bumibili ng oras to si Risa eh.
Hmm.
Siyempre sa N B I, magkakala ng, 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 ng maglalabas ng ebidensya.
Naku, may alam ako dyan.
Mm.
No?
Hmm.
So for the meantime, titingnan niya kung gaano kalalim yung tama.
Mm.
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 Kasi naalala niyo nung lumabas to si alias Rene, it took her mga ilang days bago mag-react.
At least mga
Hmm.
Di ba?
four days. Three.
So tinitingnan nila, siguro nag-usap-usap uh, anong, sta- anong strategy natin.
Correct. Hmm.
So yun na, siguro pag-usapan nila N B I, then doon makikita nila, magigauge nila hanggang saan itong lalim nung tama nitong si alias Rene, then doon sila magre-react.
Hmm. Correct.
Pero uh, ako sa tingin ko lang, malalim to. Hindi naman itataya ni alias Rene yung buhay niya, lalabas siya nang wala siyang hawak na ebidensya. Gaya ng sabi niya, eh, siya ay nilagay doon sa condominium ni Risa.
Hmm.
So sa tingin mo, walang video yan dyan?
Hmm. Hmm.
Ako sa, sa tingin ko lang, ha?
Ako, may, al- may, may alam
Oo, kaya nga, di ba, sa atin lang, no, sa opinion ko lang, sa palagay ninyo ba hindi maglalakas ng loob tong tao na to, na whistleblower na to, na nakonsensya, kung wala siyang hawak na ebidensya? Baka nga gaganyan-ganyan lang yan. Simple lang magsalita. Relax lang siya magsalita. Pero yung pala, meron siyang uh, secret weapon na tinatawag na, hindi sa uh, secret uh, evidence na itinatago laban kay Risa, di ba?
ako dyan eh.
Ah.
Hmm.
Ah, pero nanggaling lang kay Dada, kaya siya na makikwento.
Hmm.
Ano yun?
Witness.
A witness. <laughs> Hindi. Nalost ako nung pansamantala.
Yung, uh, speaking of witness, yung dalawang witness.
Ano ba to? Kay Risa pa ba to doon sa bahay ni P R R D?
<laughs> Witness.
So, <laughs> tungkol na naman ata sa Apultera, uh, ano, Apultera, hindi ko ba maintindihan? Yung mga pinapasabog ni Maharlika. Baka sa pambababae na naman yung pinag-uusapan uh, nyo, ah. Kayo talaga mga banateros, oh.
Hindi ko, di ko, di ako prepared. Yan ang sinasabi niya. Di ba natin?
May, may, meron kasing balita na sa Davao.
Ah, ayan.
Yan. Galing sa iyan, di galing sa akin. Kwento mo na.
Oh, de meron daw di umanong uh, ano, uh, nangangalap ng mga iba pang titistigo.
Oh. Ay, oo. Oo, oo, oo.
Ah, yes, yes, yes.
Oh, kaya mag-iingat kayo.
Wala. Wala na ba silang ibang ma makakalap na uh, titistigo kundi sa Davao na naman? Wala naman talaga silang mahanap pa.
Hindi, ito panawagan lang.
Hmm.
Doon sa mga ah, posibleng, ano ah, posibleng, hindi natin sinasabing nangyayari, posibleng maalok ng
Yes.
Yun, maano.
pabuya o kung anuman, pangakong budol na magandang buhay, hindi yung panghabang panahon.
Hmm.
Sisirain niyo yung buhay niyo kapag ka nagsinungaling kayo at na- nagpabayad kayo para sa kasinungalingan. Hindi
Yan. Kaya nga, ito naman, no, para sa mga titistigo na mag-a-attempt na magpabayad ay mag-isip-isip na po kayo. Sa totoo lang po tayo, hindi po tayo sa maling tanim witness ang gagawin po natin diyan sa mga taga Davao kung sakaling nagkakalap na naman ng witness, ha. Huwag na ho pa, po, po, pa tayo ma- magpapabayad na nangyari kay alias Karen eh. Di ba?
hindi na kayo makakatakas yan. Lalo na kapag sumumpa na kayo sa harap ng korte na kayo ay magsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang.
Hmm.
Kasi sa ano ah, sa history ng Pilipinas, lahat ng mga whistleblowers, sa umpisa sikat yan, sa umpisa sa umpisa protektado yan.
Yes, yes. Mm.
Pero sa kala- kalaunan, kasi ang mga kaso sa Pilipinas, ang hahaba niyan.
Hmm, hmm.
Hindi nila kayo kayang i-sustain.
Yes.
Lalong-lalo na hindi naman sila habang buhay na nasa kapangyarihan. So pag wala na sila sa kapangyarihan, wala na rin kayong protection, wala na.
Correct. Yes.
Pinaliit nyo lang yung mundo ninyo at yung posibilidad dahil nga magsisinungaling kayo, susumpa kayo sa kasinungalingan, eh wala.
Hmm, hmm.
Lahat naman kasi ng kasinungalingan, mabibisto yan talaga.
Oo, yun. Tama naman yan eh. Tama po si Banateros Dada. Kayong mga nagsisinungaling na witness, markado na kayo. Kumbaga eh, balang araw, pag hindi na kayo nasuportahan, ano na kayo, di ba? Eh kilala na kayo ng mga tao. Kilala ka ng kapitbahay mo. Kilala ka ng ka- kamag-anak mo. Na sa pagiging magiging sinungaling, ah, magiging sinungaling ka. Sirang-sira ka na, di ba? Iyon ang isa pa sa magiging future mo. Magi-, masisira ka sa mga kamag-anak mo. Masisira ka, masisira ka sa mga, ah, kapitbahay mo. Masisira ka sa mga bawat taong nakakakilala sa'yo. Kung ginawa mo ang mali at nagpabayad ka bilang witness at ay hanay ka sa tanim witness. Kaya eto siguro si alias Rene nagbago ng isip. Kumbaga nakonsensya siya. Pero ngayon, ah, medyo nililinis niya na ang kanyang pangalan. Kasi nga, ah, di ba, etong nakaraang eleksyon, di ba? Duterte pa rin naman ang nananaig. Tapos ikaw lalaban ka sa isang, kumbaga kukontra ka sa Duterte. Sira ka na, di ba?
Agree.
Di ba?
Tsaka hindi sa pag-ano ha, hindi sa pagbibintang ha, yung possibilities lang.
Possibilities, yeah.
Halimbawa nga lang, di ba? Binibili kayo para kayo mag-testify, magsinungaling.
Hmm. Yeah.
Oh. Ay, tingnan nyo na lang yung sitwasyon ngayon.
Tama.
Mm-hmm.
Papasok, papunta na tayo sa two thousand twenty-eight.
Hmm.
At nakikita nyo, bababa at bababa yung mga yan. Kung may panahon at, at, at gusto nilang tumakbo bilang vice president or president,
Oo.
Hmm.
for sure, hindi kayo tanga.
Talo.
Alam nyo matatalo yan.
Mauuna magsisilundagan.
Talo talaga sila.
Si Boying
Talo yan,
Oo.
Remulla nga, una nang
tama yan.
Mau-
lulundag.
Yeah.
mauubos yung mga yan.
Oo.
Ang
Rem
Ubos na.
lakas-lakas ng D O J pero gusto niyang magpa-appoint sa
Hmm, Ombudsman.
Kasi ito nga no, etong naging resulta ng twenty twenty-five. Tingnan nyo kung gaano kalakas yung mga kaalyado ni Duterte. Ibig sabihin, marami pa rin naniniwala sa mga Duterte. Kumbaga'y talagang yung history na nagserbisyo ang Pangulong Duterte, hindi makakalimutan ng taong bayan yan kung gaano kaganda. Kasi kung ikukumpara ng isang tao ang naging serbisyo ng Duterte at ikukumpara ngayon sa serbisyo ng Marcos, talagang kitang-kita naman. Kitang-kita talaga ang ebidensya. Diba? Walang nagawang infrastructure, uh, construction dito sa Pilipinas. Asan na yung pera? Nawaldas lang. Wala, walang nangyari.
ombudsman.
Ombudsman.
Oh, gusto na kasi niya nung immunity na yon ng seven years yan eh.
Yes, yes.
Ano ka dyan, uphill climb ka dyan, sigurado.
Mm.
Yung iba nagtatalunan na papunta sa Duterte, ikaw bigla kang pumunta dyan, pakalaban ng Duterte,
Hmm. Yeah.
Tsaka, yung magkano, magkano, mag one million, Coach
patay ka dyan.
Hmm, hmm, hmm.
Oli, ang bilis maubos niyan.
Yes.
Oo.
Eh, yun na nga, yun nga yung sinasabi natin na
Pero eto no, kilala naman natin na kung sino yung mga kumalaban sa Duterte. Diba? Kapag once na uh, natalo na sila dyan, kailangan natin tandaan kapag sino yung boboto natin sa susunod. Diba? Sa susunod na twenty twenty-eight na botohan, kilalanin natin kung sino yung mga kumalaban na yan.
talagang sa politics, lahat ay temporary lang, walang permanente.
Mm.
So even kayo, being a politician, pwede lang nila kayong gagamitin para sa kanilang pansariling interes.
Gamitin.
So,
Ang
Ayun, oo.
tayo.
problema, dadalhin nila hanggang pagtanda nila yan, pati ng
Oo, yan nga tama sa, sa tama yung sinasabi ni Miss Cathy Binag na naisip siguro ni alias Rene na ginagamit siya. Pero noong una pa lang dapat sana eh, iniisip niya na yan eh. Kaso nag-oath siya. Pero bandang huli, naisip niya na ginagamit lang talaga siya.
mga anak nila.
Tayo, temporary lang din.
So kayo, wala...
Ay, hindi. Iba to eh.
Oo, iba
Ah, okay.
Uh,
Ah.
yung bakat. Bakat na nga yan, babakat na yan.
<laughs>
Hindi, pinag-uusapan natin dito. Baka mamaya temporary lang siya dito.
Oo.
Next week, wala na naman.
Ay, hindi. <laughs> Hindi.
Intermittent?
once a month nga ito eh.
Oh, no. <laughs> Intermittent fasting.
Oo.
Oo, tuloy, tuloy, tuloy.
Intermittent.
Oo.
Sorry naman, gulo mo.
Oh, pero hindi, totoo
Dada, oh.
Siyempre, sino ba naman eh, biro mo, baka meron namang lakad o meron namang ibang pinagkakaabalahan si Miss Cathy Binag.
naman talaga
Kaya hindi naman siguro siya per, uh, permanente dyan. Ganyan naman dyan. Kumbaga, kung ano man ang issue, uh, pwede na siya tawagin, di ba? Pwede naman siyang imbitahan. Kumbaga, nakatulong din si Miss Cathy Binag, no, sa mga issue-isyong nangyayari sa ganito na, na, na na-educate tayo at nasi-share yung mga dapat gawin, di ba?
Yan, yung sinasabi ni ano.
Yeah.
Basta huwag kayong magpapabudol, maganda lang yung mga pangako sa inyo.
Mm. Yeah.
Suportado namin kayo, kaming bahala sa inyo.
Flowery words, ang sabi nga.
Oo, kaming bahala sa inyo, Supor- itatago namin kayo, ganyan, ganyan.
Mm.
O, kita mo, asan na ngayon yung mga whistleblowers noon?
Mm. Yes.
It happened.
Yes.
Nangyari na yan.
Nangyayari yan.
O, so, mangyayari ulit yan.
Mm. Mm.
Kung totoo naman yung mga testimonya ninyo, go ahead.
Yeah.
Mag, lum- lumabas kayo.
Yeah, laban. Oo.
Pero, kung magpapabayad kayo para lang manira ng tao, wala pang nagtagumpay na ganyan.
Mm. Totoo yan. Totoo yan.
Mm, lalong-lalo dito sa Pilipinas, hindi na tanga ang mga Pilipino.
I believe in that.
Wala
Mm.
Oo.
nagtatagumpay dyan.
Yeah.
Oh, tama, di ba? Ayan po. Nas- napakinggan po natin ang buong salaysay ng mga Banateros at saka si Miss Cathy Binag. Tama naman talaga ang sinasabi ni Banateros Dada. Kasi hindi naman tanga ang mga tao ngayon. Kumbaga, nag, uh, nagbababala siya para sa mga taong mag-a-attempt na magpabayad para lang mag-witness. Yan po ang mali, uh, maling gagawin nila at maling mag- magagawa nila sa buong buhay nila. Hindi ba nila naiisip na haharap sila sa, sen- sa Senado at makikita yung mga mukha nila? Sa bagay, yung mga ibang nag-witness dyan eh, naka-face mask, nakasalamin, di ba? Ayaw magpakilala. Kasi nga, puro kasinungalingan ang pinaggagawa. Kaya heto po, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.